Ah!
Kunyari lang sa akin yan.
Mm. Ang sarap! <laughs> Ng strawberry ni Daddy. Ayan, dahil nga napurnada ang aming sunrise kanina, sunrise watching sana dito kanina sa Aroma Beach dahil umulan. Habol kami ng sunset, kaya lang po, ayan, kung makikita nyo.
Maulap.
<laughs> Wala po tayong makitang sunset dahil maulap.
Tanaw naman yung sunset, oh. Yan,
Tingnan nyo po. Ayan, meron pa rin naman. Oh. Ang ganda pa din naman ng kaulapan natin. Hindi nga lang makita talaga yung sunset effect, pero at least, oh, kita pa rin yung mga magandang ano ng reflection ng araw. Ah, diba? Yan. Punta po kami dito sa dagat. Si Ote po kasi ay palaging inaatake ng allergic rhinitis. Yung plano po talaga namin ay mag, ano, magpa-sunrise dito. Kaya lang, ayan nga po, sunset na to. <laughs> Pero nakakatuwa yun, oh.
Wala, maulap eh. Hindi mo
Maula, pero ano pa din, kita pa rin yung effect ng...
Sarap sana yun habang nakaupo ka, may kinupot yung utot ka, no?
Ah?
May kinupot ka utot ka.
Bili ka? Bili ka, ah? Oh, <laughs> yung gawa ganon-ganon. Paano? Paano yung ano natin?
Sa pusa, ah. <laughs>
Oh, ano yon?
Ewan ko kung ano yun, burger.
Burger. Malaki namang burger na inak.
Sa pusa.
<laughs>
Dagat.
Ayan, kita yung dagat. O, di ba? Maganda mag ano-ano lang tayo dito. At wala akong dalang tripod. Ayan, para naman makita natin yung dagat. Ayun po.
So, kung umaga to, sarap maligo sa dagat, ano?
Kaya nga eh. Mamaya po lilipat kami doon sa medyo bandang ibaba. Pero nakakatuwa, walang ano, hindi mainit itong inuupuan ko.
Na.
Yun lang maganda dahil nga umulan ng umulan ng halos kalahating araw.
Ay, naulanan to eh. Naulanan na to, no?
Ano dad? Malamig yung upuan.
Umaga pa lang, naulan na.
<laughs> Malamig yung sementong upuan. Ayan po yung inuupuan namin.
Seawall.
Ayan. Malamig. Hindi katulad ng ano, pag, pag galing kasi ng school, hindi kami pumupunta dito kasi mainit. Kakabagan kami dito.
Ayun, malamig ngayon dito.
O, ngayon, malamig siya. Punta tayo doon sa tabing dagat.
Saan?
Doon sa baba.
Try.
Okay.
Ayan, ipakita ko lang po yung kabilang side ng ating kalsada. Ayan, may Aroma Food Park. Nandyan po yung ating mga maraming kainan. Kung makikita nyo po yung Neko Kohi, ayan, yan po yung sa aming pinsan. Yung palagi namin pinupuntahan. At doon po lahat yan. Mga bilihan po yan ng mga pagkain, mga milk tea, at kung ano-ano pang temptations. <laughs> Ano na? <laughs> Makapag-exercise ka daw dito pero puno ng temptations na food.
Tago dito, oh.
Para si Daddy, Dad, ikaw mahaba ang paa mo, kayong dalawa ay ako.
May tutungan, oh.
May tuntungan? Saan?
Oh. Ano ka ba? <laughs> Tutungan dito, oh.
Oh. Sige nga, kung kaya ko.
Oh, laking tao mo na yan.
Ay, kaya.
Oh, di ba? Si Otep ka, tumayo lang eh, oh. <laughs>
Kaya. Nakakamiss ang dagat po kasi nung summer pa kami nakapunta dito kasi nga every weekend umuulan, tapos pag may mga times naman na weekend hindi umuulan, may vlog naman po si Daddy din ng maaga. Eh, Saturday lang talaga yung pwede naming time kasi pag Sunday, hindi naman din kami pwede ng maaga at may simba nga. Saturday lang talaga ng morning kasi may pasok naman kami ng simula Monday hanggang Friday. Kaso laging may ulan yung Saturday. <laughs> O ngayon, wala na yung sunset. <laughs> Dapat meron. Wala na yung sunset na ano na natin. Na nakita na natin kanina, yung effect na lang po. Pero hindi na yung mismong ano talaga, yung mismong sunset. Kasi nga maulap. Maulan nga po kanina eh. So expect na natin talaga na maulap. <laughs> Parang kailan lang po ay baby yan si Otep na tinatakbo-takbo dyan ni Daddy D.
Labo pang tubig, oh.
Ngayon ay malapit na siya mag sixteen! Sweet sixteen! Ilang araw na lang.
Wala na akong abutan.
Malapit ka na abutan.
Oh.
Ah, ilang araw na lang. Sweet sixteen na. Ah. <laughs> O, ayan na po. Tingnan natin.
Kahit na.
Nag-iiba rin po yung kulay niya habang dumidilim. Saka nag-auto-focus yung camera sa lightings po siguro nga. Tingnan nyo naman po yung ulap. Malapit na <laughs> namang umulan. Yun, oh, may mga dilim na naman po doon. And marami pa pong tao.
Cloud, oh. Maganda yun din, oh.
Marami pong tao. Yan, hindi naman po sila kita.
Parang rain cloud.
Yan, ang ganda po. Parang rain cloud nga po. Tama anak, parang rain cloud siya. Ala, oh, tingnan mo to nako. Kapal. Yan oh. Ulan to mamayang gabi ulit. Yan, tingnan nyo po ang Iling Island. Oh, ang ganda.
Ang sarap talaga ng hangin. Langhapin mo, nak. Yan ang ano natin.
Uy, dapat nagdala ka ng plastic. Gano'n mo yung hangin.
Isupot natin yung hangin dito. <laughs> Ha?
Hindi. Masasarap po.
Bili ka na kasi doon. Kanina ka pa nagsasabi. Kanina pa po yan si Daddy D. Sabi na sabi na masarap.
Oh, wala akong pera. Kaya lang.
Ganda po habang ang naglalakad-lakad, may pinapapakman lang, no?
Dali, bili na kayo. Kayong dalawang magtatay.
Ah, walang pera.
<laughs> Walang pera daw si Otep.
Ah, walang pera.
Wala naman dalang bag para nagkakapera.
<laughs>
Dala ko lang sampu.
O, di si ano na lang. Si Daddy na. Bili ka na, Dad.
Ano bibili natin?
Hindi, punta tayo doon.
Ano nga bibili natin?
Malakas kasi yung sound po doon. Kaya hindi ako pupunta pa doon. Kasi medyo malakas pa yung sounds doon.
Tao na dito, no?
Baka copyright ako.
Mga aso pa rin. Dahil mong tao pag-ahapon na, no?
O, anuin muna natin. Enjoy muna natin yung hanggat, hanggat maliwanag pa, nak.
Maya maya tayo magkain na. Maya maya tayo kain.
Mamaya, hindi tayo makapag ano yan.
Hindi na tayo makakapag-footage dito sa napakagandang.
Dapat pala, sinama mo din mga pusa mo rito, Maya.
Ha?
Mga pusa mo, sinama mo rito.
<laughs> Baka wala, wala tayong ginawa dito kundi makipaghabulan sa ating mga muning.
Hindi, lagay yan sa cage. Lagay yan sa cage para ano, hindi mawala.
Biglang tumakbo bigla.
Next time.
Nakalish sana eh.
Next time si Lucana, isama natin.
Yun, takbo yun agad.
Hindi, ano lang siya.
Nakalish?
Lagay sa cage lang.
Naka-cage. Parang ano lang siya.
Eh, nakalish eh.
Ay, hindi, mag-iiyak yun. May stress lang yun. Hindi naman yun sanay sa diet.
Nakalish eh, parang mga...
Pwede rin ililish. Pwede din yun, naka-leash lang siya. Ayan. O, di ba, padilim po ng padilim, pero nagpo-focus pa rin ang ating camera.
Pero habang dumidilim, dami dumadaming tao, no?
O, habang dumidilim.
Mga magpapamilya.
Masarap po kasi talaga maglakad-lakad dito. Yung iba pong mga walking, yung exercises, nandito po yan sa, sa beach ngayon. At yung iba, syempre, manginginain. O, 'di ba? Maraming kainan po kasi dyan sa may gilid. Yun mamaya ang ano natin, ang tingnan naman. At si Otep daw ay medyo nagugutom na. Ewan natin, tingnan natin kung anong mabili natin. Mga burger, tusok-tusok, kung ano-ano.
Baka mamaya, chicharon lang din ang bibili mo.
Ah!
<laughs>
Mamaya balot.
Chicharon.
Ano?
Baka chicharon, baka chicharon lang bibili mo mamaya doon.
Chicharon? Ah, marami, marami rin po mga chicharon nga.
<laughs>
Ayan, enjoy po muna natin ng konti ang karagatan. Ayan. I-share po namin sa inyo. Oh, diba? Ayan po, wow, papadilim na. Ay! Ganda po ang ano ngayon ng tubig. Pero kung mapapansin nyo po, yan, kung makikita nyo po, naglalakad lang po yung mga tao, namamasyal lang. Wala pong naliligo. Kahit dito po sa kabilang side, walang naliligo. Yan si Daddy D, nagbibideo.
<laughs> Kasi malamig. Ayun, mayroon may naliligo doon.
Malamig na nga eh.
Ang tibay naman ng mga batang yon.
Lamig-lamig na.
Ayan, may naliligo po doon. Eh, ang lamig-lamig po ngayon. Ang lamig-lamig po talaga, oh. Sobra. Pero yun ang, yun ang magandang tingnan. Mga, ano, pagkain, <laughs> kainan. Ay, hindi, airport na yan, ah.
Alin? Ano ka ba?
Diyan, banda, papasok.
Grandia yun.
Ah, Grandia pala. Ano ba yan? Oo nga, no.
Ito ang airport sa kabila.
Ayun nga pala ang Grandia. Oh, yun. Grandia nga. Sana yung airport natin.
Sa kabila. Airport.
Air, airport.
Ayun.
<laughs> Sorry na. <laughs> Grabe yung, yung, yung pandinig ni Otep sa ano eh.
Ano sabi niya?
Airport kasi sabi, airport. Kahit malakas ang, kahit malakas ang alon, narinig pa rin yung <laughs> aking airport. Mali nga naman, airport, <laughs> airport. Ang pangit, no? <laughs> Naririnig pa rin talaga eh. Oh.
A few moments later.
Ayan. Nandito yung favorite ni Otep. Nandito rin yung aming suki. Ah, ang shawarma. <laughs> Yan po yung palagi namin binibili sa plaza. Kaya dito pala siya. Oh, di happy naman yung dalawang magta yung magtatay, oh. Lalo yung isa dyan, oh. <laughs> Ganda ng ngiti nung nakita.
Pusa-pusa.
<laughs> Ang ganda ng ngiti nung nakita, eh. <laughs> Ayan.
Shawarma burger.
Shawarma burger. Yun. Yan natin ang ano. Yan na, gabi na. Wala na.
Oo, oh, malapit na yan.
Lubog na po ang araw. Marami pa po dito. Mga food carts. Hanggang doon po yan sa dulo. Hanggang doon. Ayan. Meron pong night market ngayon, pero marami din po kasing tao dito sa beach. Iba rin po kasi yung ambience dito. Ayan, marami po yan. Maraming marami din. Ayan. Eh dito, meron din silang pwesto. Sila po yung palagi namin binibilan sa plaza. Dadagdag pa daw kami ng ihaw, ihaw. Dadagdag pa daw. May barbecue ba? Parang masarap barbecue. Ayun! <laughs> May barbecue, B! May barbecue. Barbecue. Ito ang ating ihawan. Nakapila pa yung aming barbecue. Galing po, oh. Electric pan yun yung panghangin. <laughs>
Pwede na, sabi na yan. Sabi ni ano.
Ayun. Sa amin na yun.
Naka ano sila yung naka-line up.
Bumawi si Otep.
Bango. Yan yung usok na ano, no? Mabango.
May uh, masarap sa ano, pang masarap sa amoy-amoy yun.
Yung, <laughs> yung, yung usok na, masarap amoy-amoy na.
Usok ng barbecue.
<laughs> Kaya nga, hindi nakaka-allergic rhinitis.
Kahit pag kumakain ka, pag kahit walang ulam, mabubusog ka.
<laughs> True. Ayan, madilim na po. Wala na halos makita dyan sa likod. Maliwanag na lang ng, liwanag ng mga ano na lang, ilaw at saka tricycle. Ah, diba? Ayan, madilim na po. Ganda rin ng ano dito, oh. May mga resto pa dito, oh. Dito po tayo. Bili tayo dito sa Neko Kohi. Ayan, syempre. May piso wifi sila. Tada! <laughs> Si Rhea. Ah.
Yung bibilangin natin.
Yan, sa Neko Ko. Ah, kaya Neko Neko yan, maraming muning-muning yan. Ang Neko po, diba, sa Japanese ay cat. O, ayan. Tama ba, nak? Tama, no? Ayan. Pili ka na dyan, anak. Sige, mag, mag ano muna ako ng mga Neko-Neko dito. Nakakatawa. Ito mga Neko, oh. Look, how cute. Oh. Oh, diba? Ayan, ah.
Classic frap.
Yeah. Alin?
Cookies and cream classic.
Cookies, cookies and cream daw.
Classic frap.
Anong size niya?
sixteen ounce.
Okay. Ah. Cravings satisfied. <laughs> Satisfied ang aking ano, cravings ni Otep eh. Ah, meron pala yan, oo. Cute. Hmm, may mga pusa-pusa sa mga table. Ang cute-cute naman. Tunay ba to be? Ay, galing. Kala ko tunay. Ano lang pala to? <laughs> Plastic. Rubber. Ayan, nandito na rin po si Daddy D. Ikaw lang. Ako hindi ako pwede, mataas ang sugar ko.
Tapos makikihigop mamaya.
Uh, ikaw, ikaw gusto na. Higop lang ako. Gusto mo rin?
Makikihigop kami mamaya.
Hindi nga, gusto mo rin?
Na?
Water lang ako.
Ay, sige, bahala ka.
Ha?
Bahala ka.
Ikaw, kung ano gusto mo? Kasi si Otep bumili ng ano, na, ano ay sa'yo na?
Na?
Cookies and cream frap. Oh, sa'yo.
Anong gusto mo?
Tinitempa ko ni Otep, oh.
Makikihigop ka rin naman kasi. Ikaw na naman pili ah.
Ha?
Gusto mo na pili. Makikihigop ka rin naman eh.
Ano gusto mo? <laughs> Makikihigop ba ako?
Alam, alam ko na yan eh.
Ayoko eh, ayoko eh. Wow! <laughs> Pero, pero may carb din dito. Pero ito protein, oh. Isaw. Isaw sa kadugo. Ay, cute na dog, oh.
Maxi, ikaw ba yan?
Toy, toy!
Ibang kulay lang.
Cute ay. <laughs> Punggok. Dad, order ka na. Kung ano gusto mo.
Kailangan pa gusto mo. Kailangan. Grabe ka pa, makikihigop pa rin ako.
Sige na. Oh, ikaw nga, naki-order mo si Daddy.
Oo. Order mo si Mami, kunyari.
Ah. <laughs> Patikim lang. Nakaka-tempt kasi, oh.
Sabi sa'yo, anak, i-order mo na yung mami mo. Eh. Kunyari lang yan eh.
Sarap.
Ikot lang yun, ikot lang yan.
Mamaya, ubos na mamaya yan.
Neko Kohi sa Aroma Beach. Uh, sa mga ano po yan. Sa mga pamasyal po dito. Yan po ang aming Neko Kohi.
<laughs>
Ikot lang yan.
Doggy? Wala pang dog dito.
Max?
Ay, mamaya bigyan ka dito. Isaw. Nenga!
Sige lang. Kasama ka talaga sa ano eh. <laughs>
Kita ko yung mga isaw-isaw. Sobra na sa carb. Eh, dapat nag-ano ka, Dad? May extra ka ba dyan na cup? Yung kahit na yung ordinary cup lang.
Ito na lang, te. Lagay, lagayan ng sauce, te.
Oo.
Yes. Yan, hirap tayo ng pangkok. Mamaya ka na rin eh. Ang cute niya, oh! Cute niya talaga. Parehas lang to, Dad. Sauce mo? Si Doc pumupunta rin dito.
See?
Si Doc Lord.
Ah.
Parang maanghang itong kinuha mong sauce. I-mix na lang natin.
Oo eh.
Matamis yung isa? Matamis. Ah. Kain ka na na. Burger ka na muna. Mag-burger ka na.
Barbecue sa akin dyan ha.
Ako isaw. Isaw. Mm.
Mga aso. Naamoy niya kasi yung isaw.
Sabi niyo, pasyal lang. Food trip pala kayo eh.
Sarap. Pasyal sa kainan lang. Kailan. Paminsan-minsan lang ako. Minsan-minsan lang talaga po kami nakakalabas. Minsan nga, lapit-lapit lang namin dun sa night market eh. Hindi pa kami nakakapunta eh.
Kaya nga. Kaya kayo din ngayon sa ano, sa boarding house niyo.
Hindi naman. Paggabi kasi umuwi kami.
Ah, weekend.
Sarap. Kain po tayo. Hindi pala tayo nakapangyaya. Thank you, Lord. Hindi kami nakapangyaya sa mga ano. Yung isa ayaw ko kainin sa inyong harapan. Kasi po Betamax. Di ba hindi kumakain ng Betamax? Kainin ko na nga rin, pasintabi po. Kung hindi kumakain ng Betamax. Pasensya na po.
Pero,
Sarap!
Uy, anak.
Ayun, napa-excite ako.
Pwede mo anak. Biglang napahiyaw ah.
Ayaw to eh,
Ayaw pa, ayaw pa niya yan.
di ba dati lang strawberry din kaya in-order mo?
<laughs> Mm.
Yung otep, strawberry yan. Straw na.
Hindi nasama si Tita Nancy.
Doon siya sa kabila eh.
Sabagay, malayo kasi yun eh.
Saka ano yon, bantay ng apo.
Oo.
Mamaya pa yun. Yan ang strawberry po ni Daddy. Wow! <laughs>
Kunyari lang sa akin yan.
Mm. Ang sarap! <laughs> Ng strawberry ni Daddy.
Kala, kunyari lang sa akin yan.
Sarap naman. Refreshing. Okay. Ayan. <laughs> Ayan oh. Enjoy ang food trip ng dalawa. Anong masasabi mo dyan? Goods. Ikaw, Daddy. Uy, batuhan mo naman ng unti si Doggy. Oh, awa naman. Isa lang. Yeah.
Uh, mukhang ano ah. Hindi na tayo kakain ah. <laughs> Hala, hindi na umalis si cute cute. Oh. Ikli ng paa niya eh, oh. Hindi na siya umalis.
Parang si Max. Parang si Maxi ah.
Pinakain mo kasi, Dad.
Hindi bagay kumakain talaga eh. Hindi kumakain.
<laughs> Kawawa kasi. Ayan na siya, oh.
<laughs> Mamaya naman, mamaya ulit.
Nakatikid, nakatitig siya kay Daddy, di.
Sa paawan.
Sabi siguro may mabait dito, ah. Huwag mong hawakan, Dad.
Ayaw pawak.
Huwag mo lang hawakan siya. Pero mukhang, mukha siyang napakabait, oh. Cute-cute niya, oh, punggok. Hmm, akin yan. <laughs> Wow, very good, ah.
Diba?
Tiba ka. Paldo ka dyan, ah. Oh.
Paldo.
Paldo, tama na.
Oh, sapa, sapa.
Uwi na, uwi na.
Sapa, sapa, sapa.
Oh, tiba ka, uwi ka na, uwi ka na.
Ayoko na. Mauubos pa tayo namin sa'yo.
Nauuto ka na, nauuto ka na, Dad. Sundan ka pa niya, oh. <laughs> Ayan, natapos po ang isang pasyal namin at isang food trip. Oh, 'di ba? Kahit na hindi kami nakapag ano, nakapag ano 'yun, umaga, nakapag-jogging-jogging ng umaga. <laughs>
O nga, parang nakita ko dapat mag-swimming ng umaga.
Yes. <laughs> May silbi naman pala ang gabi kasi pagkain, oh, 'di ba? 'Yun ang mas ano.
Hindi na tuloy yung umaga.
Pag umaga wala no? Wala kayo no?
Wala, te.
Wala. Wala ring mga fudang pag umaga. Ang meron lang sa umaga ay taho. <laughs> O ayan, pag gabi maraming pagkain po dito. Kaya iyan. Maraming maraming salamat po sa mga patuloy na sumusuporta sa aming channel. Mag-ingat po tayong lahat, lalo na po yung mga mga tinamaan po ng iba't ibang sakuna sa ating bansa, sa Davao po, Cebu, sa bandang norte po, sa Baguio, may mga may mga nililindol po and sa mga nabagyo. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. God bless po.